Ay po, jackpot ko ngayon kasi itong manok na nabili ko ngayon, sakto mayroon silang stock dahil nga ilang araw na ako pabalik-balik diha, ilang araw jud talaga, no. Pag tuwing ako nag-grocery, wala talaga silang stock. Ngayon, sakto mayroong isang pirasong natirang stock nila. So naisipan ko ngayon magluto ng tinolang manok na may ramyum ba, udong. Parang ulong raman na siya. So ramyum. So itong manok na, guys, ito talaga tong pang ano, pang tinulang manok. Gustong gusto ko tong lasa niya. Kay native na native yung Bisaya, Bisaya bang lasa niya. So ako na na siyang gihugasan gamay, gamay ra gyud kay hugasan man ako otro. So ako siyang hiwaon sa may breast ba. Unya pagtapos na akong hiwa diha sa may dibdib, ako nang i-press pud ang sa may pakpak diri sa iyang may hita para gyud mobuka ang manok. Unya ako siyang tanggalan og kani unsa ba ni balhibo kay daghang balhibo-balhiboon ba. Kay diri ang machine man ang magtanggal ani, mag-ihaw niya, magtanggal ba niya, di man tanan matanggal ang balhibo. Tapos ako pong tanggalag libag. Di ba nakita niyo yung libag niya? Charis. So akong tanggalon na siya, guys. Akong butang gamay asin niya, ako na siyang i-massage massage. Nya pagkahuman, ako siyang patuloon. Nya habang gipatulo na ako ang manok, nawa na tubig, charis. Maghiwa ko karon og ibutang sa pangtinula. Siyempre sibuyas na puwa. Nya na ako'y nabili ni aning mga ingredient na sopi man ni pang sopi nila diri ah. Mabibili mo siyang nakatali na. So masarap to siya talaga, guys, ilagay sa pangtinula. Tinulang baka, tinulang manok. Lami ni siya kaayo ibutang. Tapos na ako'y kuan kaning kanyang puri. Puri ang tawag nila diri sa Germany. Tanggalan nako kaning ugat sa puno ug kani ang dahon. Kanang balat ba niya. Unya ako siyang ika-cut na ganyan kasi masarap to siya, guys, ilagay sa tinulang manok. Unya pagkahuman nako pagtanggal ana, ganyan pagka-cut, ako na pong butangan og kani ang celery. Ito yung laman ng celery ba, unod sa celery. Di ba may dahon, may tangkay-tangkay unsa ba ba. Basta ito yung laman sa celery. Lami ni siya ibutang sa tinula, bangong-bango ang imong tinula nya wa na siya langsa. Kunya ako pong butang og carrots kasi gustong gusto ni Junakis sa tinulang manok na may carrots. So, maganda naman ang carrots, guys, kasi daghang vitamins, di ba, ang carrots. So pagkatapos ko matanggal yung balat niya, ako na po siyang ika-cut na mga ganyan. Di kaayo manipis nga na okay na na kay ako man ang latanan, charis. So guys, ayan na yung mga ingredient ko sa tinolang manok. So kana mao na akong ilagay tanan. So wa na gyud langsa. So maglagay pala ako ng tanglad para mabango mabango ang akong tinola. Lami ihigop karon og sabaw na medyo may patis sawsawan, charis. So ayan, kumulo na yung ano ko, yung tubig pala. Ako nang ilagay yung mga ingredients na hiniwa ko. And then pagkatapos kong malagay lahat, ako naman isunod ang buong manok. So linis na linis na gyud na siya, wala na siya libag, charis. Nya ako siyang kung may iduot-duat gamay sa luwag. Nya ako na siyang butangan og asin para may lasa naman. Asin, tapos yung Maggi na pampalasa, chicken yung flavor, malami gyud na siya kaayo, guys. Unya akong takpan na ang kaldero. Hanggang medyo lutong-luto ba ang manok. And then ayan, ako ulit binuksan para akong ibaliktad ang manok. Baliktaron ba? Para pantay jud ang pagkaluto. So ayan, ang bango niya dahil sa mga nilalagay kong pang tinola ba, yung amoy pang tanggal langsa. Tapos takpan ko yan siya, guys, hanggang lumambot na jud ang manok. So pakuluan ko siya ng mga 2 hours. 2 hours or the mga 1 3 hours ko lang yan. O ingana ba. So 2 hours ko lang yan pinakuluan, guys. Sakto 2 hours diay. Kasi gustong gusto ko sa manok yung lambot na lambot talaga. So pagkatapos ng 2 oras, ayan guys, hinango ko na yung manok. O, tingnan nyo, may hiya, hati-hati na yung balat, charis. Palamigin ko muna yan para hindi mahirapan akong maghimay mamaya. So ayan guys, yung sabaw, tanggalin ko yung carrots muna, iseparate ko kasi kailangan ko lang yung sabaw at saka carrots. Yung ibang mga nilagay ko, hindi ko na kailangan. So pagkatapos pagtanggal sa carrots ug mga sabaw-sabaw, so maghiwa, maghiwa, este maghimay na ako ngayon sa manok. So ganito ako magtula. Nasanay na ako kasi natutunan ko talaga kay mother-in-law magtula siya ganito. Hindi isasali yung balat ng manok. So ayan, nahimay ko na lahat. Pero yung buto, hindi ko tinapon, guys. Eh, nilagay ko lang sa tabi dahil sisipsipin ko yan mamaya, <laughs> charis. Tapos ito yung ramyun noodles nila, dalawang pirasong gamitin ko or ilagay ko mamaya. So ayan, Yung sabaw sa tinolang manok. Tapos, nilagay ko na yung carrots ug balik. Pagkatapos, nilagay ko na yung laman ng manok. O, di ba? Wala na siya bukog. Ayan, may naalang isang gamay, <laughs> charis. So, wala na talaga siyang bukog, guys. And then, ako na siyang gi-mix-mix gamay. Unya, ako na siyang takpan. Gusto ko siyang pakuluan konti lang, bastang kumulo na siya. Unya, pagkakulo na yan, ayan, kumulo na talagang isunod ko nang ilagay yung udong, yung noodles, ramyun noodles ba, dalawang piraso. Tapos, ako siyang i-mix. Hindi yan matagal pagpakulo ha. Mga ilang minuto lang yan na maghiwalay na yung ramyun. Takpan ko muna. So, ayan. Luto na ang aking tinolang manok na may ramyun noodles. So, lami ni karon akong higop, di ba? Sarap na sarap. So, ganyan lang siya, guys. Ganitong tinola ang gustong gusto ko. Nasanay na rin ako dahil ganito si mother-in-law magtinolang manok. Unya ako nang gitransfer sa akong mangkok o sa akong lagayan na sabaw. Naglagay ako ng lemon o citrone. Unya kani ang kuan, kani ang garlic na trokin, ay kanang tuyo ba na nabibili. Unya nilagay ko ng chili oil. So kain po tayo.